Good afternoon po. So, heto. Si Mrs. sinahatid ko sa trabaho kanina. And then si Paul, nasa pinsan niya, nakikipaglaro kay Kuya Liam. And then so far, mag-isa ko dito sa bahay. Tapos ko lang naglaba. Yeah, we just finished laundry. And now, later on, I will pick up my wife. But before that, kailangan inayos ko muna yung laptop, guys. Ayan. Yan yung laptop, guys, namin. Medyo maingay-ingay na so far. Kay Mox, kasi si Mox ko natutunan yung buksan yung laptop. So, bibili tayo ng battery. New battery. And then, itong fan na to kasi napakaingay na. So, pupunta tayo. And then, let's try na pwede, kung pwede rin nating ibenta yung mga bote. Kasi dito guys, yung mga bote, mga basura. Try din natin, baka magkapera tayo. So, kita-kits po tayo sa mall, guys. Ayun. Tara. Ito guys, dito tayo sa ano, sa mall, malapit sa amin. Center Point. Yan. So, pagpasok natin dito, makikita natin yung Computer Canadian. So, doon tayo pupunta. So, yun. Tara, tara, let's guys. Tingin tayo ng mga ganito. May pyesa. Hindi tayo pinalad, guys. So, wala silang stock. So, ang suggestion nila dito, kuan, the suggestion is to purchase on Amazon. So, yun. Yun ang magiging way natin. Para kaya mamayang gabi siguro, pa-purchase ko na kay Mrs. para at least siguro may discount kahit liit lang. So, ngayon, punta tayo ng beer store para ibenta lahat yung mga cans doon sa yung binigay ni Tita Bing. Yeah, let's try. Let's figure out. Let's go. Ito guys yung can store dito sa likod ko, no. So, hindi ko alam kung paano ang proseso. Basta ang alam ko may ibebenta ko. Ibebenta ako. Kaya hindi ko alam kung, yun, dami guys. Oh. Sandamakmak. Tingnan natin. Ilagay muna natin sa cart. Hindi ko alam kung ano to. Kung paano ibenta to. First time ko magbenta guys eh. I don't think so. What will be the thing? I don't know. Yan guys. Oh. Yan. Tapos, may mga botelya. Hindi ko alam. May mga bote dito. Ano meron? Hindi ko alam. Basta, hindi ko alam kung basta binigay ito sa akin ng tita kagabi. Kaya ako, magkano? Tingnan natin kung magkano.
Kaya nga naisip ko rin guys na mag-ano na lang, mamulot na lang ng basura. Yeah, tingnan natin. Ayun guys, nakabenta na tayo guys. So imagine, in that bottle of wine, beers, we got 18 bucks, $18. So that's worth it guys. So malamang magiging kwan na natin to, adventure. <laughs> Magiging kwan na natin, part-time para mag-ano na lang, magpulot-pulot ng mga basura, mga alak, mga beer na pwede. So may mga Pilipino rin na nagtitinda. So biruin nyo guys, so sa Pilipinas, no, sana maintindihan din na ng mga kamag-anak namin, mga Pilipino, na hindi napakadali ang buhay dito sa Canada. We are working every minute. Every single penny. Yan. Sabihin ko sa inyo, wino-work namin na alam namin na sana ma-appreciate nyo man lang yung kaya naming ibigay sa inyo. Yan. So guys, let's do this and let's find out what we're gonna do.